So guys, usong-uso na talaga ang ganitong klaseng bahay. Simple lang pero napakaganda. Ito po ang half cladding, half concrete house na kung saan kaya pala ito'y usong-uso ngayon dahil saktong budget lamang ang kanilang nagagastos dito. So ito po ang ating tatalakayin. Ang very proud O F W na nakapagpagawa na naman ng kanyang pangarap na bahay para sa kanyang minamahal na pamilya. At kung saan ito nga po ay si Ma'am Marivic Felamin na isang O F W sa bansang Saudi Arabia na nagtatrabaho bilang isang kasambahay. At ito na nga ang dating pangarap lamang niyang bahay noon, at dahil sa kanyang pagsusumikap, ito at naisa totoong buhay at naisa katuparan na ngayon. So guys, ito po, ilista nyo ang bawat detalye ng mga materyales na ginamit dito at yun nga yung nagastos kabuuan dahil ito'y kayang-kaya nyo rin magpagawa nito. Ibinahagi sa atin mismo ng foreman na gumawa nito, inisa-isa niya sa atin ang bawat gamit na ginamit dito na kung saan ng mga tubular, si purlins, lahat, pati yero, bakal, simento, yan po ating sisiya sa atin. Kaya ito po, ikukumpara nyo sa inyong pagpapagawa ng bahay para magkaroon din kayo ng basihan. At ito nga talakayin at pag-usapan na agad natin yan. So guys, ayon po sa details ni Ma'am Marivic, na ang sukat po ng kanyang bahay ay six meters by eight point five meters. And then guys, ito po ay kinonvert natin by the feet. At lumalabas ito na twenty feet by twenty-eight point three feet. Ito po ay almost fifty-one square meters. Meron po itong dalawang kwarto, kitchen and dining area, maluwang na sala, at isang C R. And then guys, meron din po itong terrace. So ayun guys, nakikita natin buo na nga yung forma ng bahay. At ito na nga, nakakabit na po yung mga metal stud na pamakuan ng kanilang half cladding. At nakaporma na rin yung pinaka window jamb. At ito nga guys, siya sa atin nyo, tingnan nyo yung luwang ng space o yung setup ng loob ng bahay. So ito po talakayin natin at isa-isahin ang mga materyales na ibinahagi sa atin ni Foreman para mapagkumparahan nyo sa inyong pagpapagawa ng bahay. So ito po, umpisahan natin dito sa mga simento, bakal, hollow blocks. At ito nga guys, ayon sa details ni Foreman. Yan po, yung kabuuan na to, yung half na cement na yan, hollow blocks po ang ginamit at ito yung number four. Ayon kay Foreman, ito po ay umubos ng six hundred piraso. And then sa mga simento naman, ay umubos po ito ng one hundred twenty bags na simento. Ayan, kung mapapansin nyo po, yung kanyang pagkakagawa mula baba, meron po siyang poste na concrete hanggang sa taas. So yung iba po, mostly half concrete, pero wala siyang poste. Bakal na kagad yung pinaka-frame ng ibabaw. Pero ito po, mas matibay po itong pagkagawa na to dahil, ayan po, may poste po siya. So ibig sabihin, mula pundasyon hanggang dun po sa may pinaka-bubong, e poste po siya na concrete. So guys, dito naman sa mga bakal, ten millimeter at nine millimeter ang ginamit. Sa ten millimeter po ay one hundred piraso.
Sa nine millimeter naman ay fifty piraso. And then guys, sa mga buhangin naman, at ito po ay nakapagpa-deliver ng apat na mini dump na elf. At meron din po yung mga halong mix buhangin at bato na kung saan yan po ay ginamit na pang footing at pang poste. So ayan, nakikita natin yung forma. Nakauso po sa usong design ito na kung saan ito po streamline type ang kanyang design. So ayan, usong-uso po yung ganitong forma ng bahay. Kaya ayan guys, nakikita nyo, napakaganda. Simple lamang siya na half cladding, half cement. Pero yung forma niya ay panalong-panalo, sumasabay sa usong design ngayon. So sa ngayon ay meron na po siyang mga cladding, meron na rin pong bubong at meron ng mga gutter. So yan naman po ang ating pag-uusapan ngayon, yung mga ginamit na bakal diyan. So guys, ayon po sa details ni Foreman, dito po gumamit siya ng mga tubular. Ayan. So isa-isahin po natin ha, ilista nyo po. Sa tubular ay gumamit ng two by four by one point five ang kapal. At ito po ay umubos ng twenty-five piraso. twenty-five pieces po ang two by four. And then meron din po itong two by two. At one point five din kapal at umubos ito ng twenty-five piraso. And then guys, meron pong one by two. At one point five ang kapal at ito po ay eighteen piraso. So yan po, nakikita natin yan. Meron po siyang mga grills dito sa terrace. Maaaring yung iba po ay dyan na ginamit. At yung ibang two by four ay sa bubong. At yung iba po ay dito sa wall. And then guys, si purlins naman. Ayan, gumamit po siya dito ng two by three na C purlins. Ito po ang ginamit ibang ibang parte sa bubong at dito sa kanilang pinaka-wall. At ito po ay umubos ng thirty-five piraso. Yan po yung kabuuan ng mga materyales na nagamit sa bakal. So ayon pa po kay Foreman, dito po sa kanilang ginamit na bubong. Ayan, yan po ay color roof long span rib type. At yan po ay zero point four ang kapal. At ayon po kay Foreman, ito po. Lahat po na yan kabuuan, gumastos siya dito ng fifty-seven thousand pesos. Yan, sa ganyan pong sukat na fifty-one square meters at ganyan design. Yan, fifty-seven thousand pesos. Bukod pa po yung gutter and flashing. So sa gutters and flashing, ito po ay twenty-eight thousand pesos po ang nagastos. Kaya kabuuan po dito ay umabot po nito ng eighty-five thousand pesos kabuuan sa pagpapagawa po ng bubong ng ganyan design with flashings and gutter na po yan. Ayan po guys, nakikita natin napakaganda. Sa terrace pa lang kitang-kita na yung forma at meron na rin po siyang mga grills. So nakaka-proud po ang isang O F W na kagaya ni Ma'am Marivic na tunay ngang nagsumikap ng usto. At ito nga, pinayagan tayong ma-feature ito dahil proud siyang maipakita sa inyo ito at maipakita sa buong mundo na ang kanyang na-achieve sa pagiging O F W niya ay hindi biro-biro, kagaya po ng pangarap nating lahat, ang bahay para sa ating minamahal na pamilya. At kagaya nga po nito ni Ma'am Marivic na talagang pinagsumikapan niya ng usto dahil ito po si Ma'am Marivic ay isang single mom.
At nagtatrabaho sa bansang Saudi Arabia bilang isang kasambahay na ito nga dating nangangarap lamang noon. At dahil sa kanyang pagsusumikap, pagtsatsaga, ang dating pangarap lamang niyang bahay noon, ito na nga at naisa totoong buhay at naisakatuparan na ngayon. So once again, congratulations po, Ma'am Marivic Felamin from Magsaysay, Davao del Sur. So guys, if ever na interesado po kayo kay Foreman, ito po ang F B ni Foreman. Ayan, mag-comment po kayo sa kanya or mag-message, mag-comment po kayo dito sa video na ito at siya po isasagot sa inyo. Mag-inquire kayo. Ang location po ni Foreman ay sa Davao City. Ayan, yung mga taga Davao po at kalapit area, pwede po kayo mag-inquire sa kanya at magpagawa ng ganitong klaseng bahay. Or kahit hindi po half concrete, half cladding, pwede rin po siyang full concrete or full hollow blocks. Nasa sa inyo po yun, basta't magbigay lamang po kayo ng inyong layout kay Foreman at siya po na ang bahala niyan at depende po sa inyong mapag-uusapan. So yun nga guys, ang tanong, magkano na nga ba ang kabuuang nagastos dito ni Ma'am Marivic, labor and materials? So ayon po sa details ni Foreman at ni Ma'am Marivic, sa lahat po na ibinigay sa ating materyales na ito, at yung iba po ay hindi na nasama yung mga miscellaneous at yung maliliit na materyales. At lahat po ng ito, sa kanya pong estimation, kabuuan sa ganito pong fifty-one square meters na meron dalawang kwarto at isang C R at ganyan na nga po ang katayuan ng napakagandang bahay. Lahat ng ito ay kanilang nagastos, labor and materials, ay nagkakahalaga na po ito ng halagang three hundred fifty-five thousand pesos.